So yun guys. So pahinga po kami dahil medyo malayo-layo na nilakad namin at medyo mainit. Medyo nakakapagod. So challenge to para makatulong. So yun guys. Naglalakad po kami. So dala-dala namin school supply. Kanya-kanya bit-bit kasi medyo malayo-layo.
Bagay mo ko dito
Paps, paki kuha na to, Paps.
para magtulong ko lang yung bag. Bigat kasi yung bag.
Ibigay mo kay Paps Sherwin yung kwan, yung tripod.
Dala ko nga yung kay Bernard. Yung ano, dala niya ito. Ako dito lang.
So yan.
Wala ba malaglag dito ba?
Medyo mapagod.
Kapit mo dito.
Pero no choice.
Kapit mo dito. Ako magano-ganon.
Wag malaglag.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ay si Hermeline Mabuyaw ng Tina Elementary School. Ako po yung teacher in charge ng school namin. Kami po ay mayroong 76 pupils ngayong taon. At nagpapasalamat po kami sa Tagaligtas Rider Palawan Chapter sa taos-puso niyong binigay para sa aming estudyante. Maraming maraming salamat po sa biyaya na patuloy na binibigay niyo po na mga bagay para po sa mga estudyante. Malaking tulong po ito para sa kanilang pag-aaral. Salamat po sa inyong effort at pagod po sa pag-akyat sa aming school para yung mga bata po ay mabigyan ng mula po sa inyong mga puso. Tinatanggap po namin ito at pinapasalamatan sa lahat-lahat ng ginawa niyo sa aming suporta sa aming school, mga bata. Ang aming school po ay 6 kilometers from Culandanum Highway at medyo rough road po at mabato, maapat na ilog po ang dadaanan nyo para makarating po sa aming paaralan. Kaya salamat po sa pagod na binigay nyo sa pagpunta dito. Sa Culandanum Handicraft po, buong puso po kami nagpapasalamat at kami po ay naabot ng inyong kamay para ang mga bata ay mabigyan ng mga school supply na magamit nila sa kanilang pag-aaral. Salamat sa inyong tulong.
Para po sa Tagaligtas Rider Palawan Chapter, nawa po ay pagpalain po kayo ng Panginoon sa inyong ginagawa at nawa marami pa po kayong maabot na mga school para makapagbigay po ng mga school supplies sa mga bata at marami pa po kayong matulungan. God bless po sa inyong lahat.
Sige po.
Ang Tina Elementary School po ay 100 IPs Tagbanwa po ang aming mga estudyante. Isa pa pong hanap buhay po ng aming mga magulang po ay pangunguha po ng honey. Yan po yung kanilang kinabubuhay din po. Pagkakaingin pa po ang kanilang hanap buhay. Yan po, pagtatanim po ng mga kamuting kahoy, saging, at iba pa pong mga pananim na makakatulong sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Sa Culandanum Handicraft po, buong puso po kami nagpapasalamat at kami po ay naabot ng inyong kamay para ang mga bata ay mabigyan ng mga school supply na magamit nila sa kanilang pag-aaral. Salamat sa inyong tulong. Nagpapasalamat din po kami sa Team Charity Vlogger sa inyong suporta sa pagbibigay niyo po ng mga school supply sa mga bata. Malaking tulong po ito para sa kanilang pag-aaral. Kaya palakpakan po natin mga bata, yung ating mga bisita. At welcome po kayo sa aming paaralan.